Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang isang napakahalagang isyo na patuloy po na humahamon sa seguridad at tiwala. Yan, security at saka trust ng mga Pinoy crypto enthusiast. Muli pong uh, nanawagan ang uh, yan, nananawagan ang uh, Infrawatch P H sa Securities and Exchange Commission or S E C ng Pilipinas na paigtingin ang kanilang paghabol sa mga unlicensed crypto exchanges o yung mga walang tamang lisensya na patuloy pa rin na nag-ooperate dito sa Pilipinas. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito? Bakit mahalaga ito sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiast? At syempre, ano po ang maaring epekto nito sa kinabukasan ng crypto dito sa Pilipinas? Kaya yan po ang ilang mga katanungan na siyang ating sasagutin sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Ayan, ano nga ba ang panawagan ng uh, Infrawatch P H uh, dito sa S E C? Yan, dito sa S E C po sa atin dito sa Pilipinas. Kaya ayan, ayon po sa isang ulat mula po rito kay Bitpinas, ay nanawagan po muli ang uh, Public Policy Group na Infrawatch P H sa S E C na palakasin pa ang kanilang enforcement laban sa mga unlicensed crypto exchanges. Sa madaling salita ay gusto nilang paigtingin ang uh, paigtingin pa ng gobyerno ang crackdown o pagtugis sa mga crypto platforms na wala namang sapat na papeles o lisensya para uh, legal na makapag-operate dito sa Pilipinas. Ayon po kay Ginoong uh, Terry Ridon, ayan, si Ginoong Terry Ridon, siya po ang convener ng uh, Infrawatch P H. Bagamat may mga hakbang na ang S E C, hindi po ito sapat kung uh, hindi ito magiging tuloy-tuloy at saka seryoso. Kaya, ayan, alam naman po siguro natin yung uh, nangyari kay Binance. Kaya, ayan, si Binance ay wala po siyang uh, uh, tamang lisensya. Ayan. <clears throat> Sa mga nakaraan ay na-content na po natin yung uh, nangyari kay Binance, yung operasyon ni Binance dito sa Pilipinas. Ayan, dahil wala unlicensed po sila, ayan, wala po silang uh, tamang uh, lisensya na mag-operate dito sa Pilipinas, ay naban po sila. Ayan, ban po yung kanilang operasyon dito sa Pilipinas. At uh, hindi na po natin ma-access yung kanilang uh, website. Ayan, yung website gamit po ang uh, ating uh, uh, web browser.
Ayan, kasi uh, naban po ng mga uh, internet uh, service providers, kaya hindi natin ma-access. Pero hanggang sa ngayon is uh, accessible pa rin naman po itong si Binance through mobile application. Kaya marami pa rin nakakagamit kay Binance. Pero yun nga lang is uh, through uh, mobile, sa mobile applications. At medyo mahirap pong mag, na mag-trade sa phone. Ayan, unless na gumagamit ka po ng ibang uh, platform sa pag uh, technical analysis. At saka yan, ginagamit mo lang yung uh, Binance app para magbukas or mag-set ng trade. Kaya yan po yung ginagawa ng iba. Ayan, na uh, talagang uh, hindi pa rin nila maiwan si Binance. Kasi talagang uh, maganda po kasi itong si Binance. Pero nakakalungkot at uh, hindi po siya nakakuha ng lisensya dito sa Pilipinas. Kaya yan, sa mga hindi pa nakakaalam is balikan na lamang po ninyo yung uh, lumang uh, video natin kay uh, Binance kasi na-cover na po natin lahat, lahat, lahat. Kaya ayan. Ngayon ay sa ating pagpapatuloy ay ano nga ba ang Stratbox at bakit po ito mahalaga? Ayan. Pinuri po ni Ginoong uh, Ridon ang uh, Strategic Surveillance and Enforcement Sandbox or mas kilala bilang Stratbox. Isa po itong bagong modelo na sinimulan ng S E C para magbigay ng ligtas at saka kontroladong testing ground para sa mga licensed crypto asset service, uh, service providers. Ibig sabihin ay dito pwedeng subukan or i-test ang mga bagong crypto innovations, pero ang mahalaga ay regulated po ito. Para kay Ginoong Ridon, ayan, Ridon ba ito or Ridon? Uh, magandang, uh, maganda po ang uh, ideyang ito dahil sinusuporta nito ang innovation. Pero sa parehong panahon, hindi dapat palampasin ang uh, mga unregulated platforms na posibleng uh, ginagamit sa money laundering at saka scam. Ngayon is bakit po mapanganib ang mga unlicensed crypto exchanges? Ayan, sa mga hindi po nakakaalam, bakit nga ba risky ang paggamit ng mga crypto exchanges na walang uh, lisensya? Marami po kasi sa mga unlicensed uh, platforms ang uh, ginagamit sa mga online scams, Ponzi schemes at saka money laundering. Dahil uh, hindi po sila sakop ng regulasyon, walang sino man ang maaring managot kapag nawalan ng uh, pondo or funds ang mga investors. Walang transparency, walang accountability.
At ang uh, pinakamasaklap, kapag nawalan ka ng pera dito, walang ahensyang makakatulong sa'yo para mabawi ito. Ang mga lehitimong platforms tulad po ni P D A X, Coins dot P H, at saka BloomX ay dumadaan sa masusing pagsusuri at sinusunod ang mahigpit na mga alituntunin. Samantalang ang mga unlicensed na parang ligaw na hayop sa gubat ay walang pakialam kung uh, may masaktan basta kumita lamang. Ngayon is ano po ang mga hakbang na iminumungkahi ng Infrawatch? Yan. Isa sa mga pangunahing uh, mungkahi ni Ginoong Ridon ay ang uh, pagpapalabas ng mas maraming public advisories mula sa S E C. Dapat daw ay paulit-ulit na abisuhan ng gobyerno ang publiko tungkol sa mga mapanganib na platforms. Sa madaling salita ay kailangan ng massive information campaign para hindi basta-basta nahuhulog sa bitag ang mga Pinoy investors. Dagdag pa niya, dapat ay magkaroon ng mas matinding pagsasara ng mga websites ng mga unlicensed exchanges sa tulong po ng National Telecommunications Commission or N T C. Kailangan na raw ng active coordination para tuluyang maputol ang operasyon ng mga ito. Kaya yan, parang uh, uh, gusto po ng Infrawatch ay dapat maging sa mga uh, mobile application ay uh, maputol yung operasyon ng mga unlicensed, uh, unlicensed na mga crypto exchanges. Ngayon is paano po naapektuhan ang crypto market ng uh, mga illegal na platform na ito? Yan, kung iisipin natin ay talagang malaki po ang epekto nito. Una ay sinisira nito ang reputasyon ng buong crypto ecosystem. Kapag may isa o dalawang scam, nadadamay po ang mga legit na project. Nawawala ang tiwala ng mga bagong investors dahil dyan. Mas pinipili po nilang umatras o di na pumasok sa market. Nakakasira rin ito sa mga kumpanyang sumusunod naman sa batas. Kaya ayan nga, kung pag uh, meron kang kakilala na walang kaalam-alam tungkol sa crypto or at least konti lang, kapag uh, pinapakilala mo or ini-introduce mo ang tungkol sa crypto, ang uh, unang lumalabas sa kanilang isipan ay scam. Yan, scam yan. Di ba? Scam yan. Kaya yan kaagad yung uh, uh, lumalabas or pumap- uh, pumapasok sa kanilang uh, isipan. Yan. Dito sa Pilipinas, basta crypto, scam. Yan. Ngayon, pangalawa, nagkakaroon po ng uh, distorted market environment. Ibig sabihin ay dahil walang restriction sa mga illegal na platform, nagmumukhang mas madali at mas uh, kumikita sila kumpara sa mga sumusunod na tamang proseso. Eh, paano na ang mga regulated exchanges na sumusunod sa lahat ng rules? Nalulugi sila dahil unfair ang labanan.
Ngayon ay ano po ang gustong mangyari ng uh, Infrawatch sa hinaharap ng uh, crypto dito sa Pilipinas? Ayon po kay Ginoong uh, Ridon ulit, gusto po ng Infrawatch na patuloy po ang pag-unlad or development ng crypto industry dito sa Pilipinas. Pero dapat ay nakatali ito sa malinaw na batas at regulasyon. Hindi raw sapat na hayaan na lang itong lumago ng walang gabay. Kailangan daw ng balanse, protektado ang investors, pero hindi rin napipigilan ang innovation. Sa madaling salita, gusto nilang tiyakin na habang lumalago ang crypto, hindi po nalalagay sa alanganin ang ating mga kababayan. At ayan, ngayon ay pag-usapan na po natin ang posibleng maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiast. Ayan, ayan po si Ginoong uh, Terry Ridon. Para sa atin uh, bilang mga Pinoy crypto enthusiast, napakahalaga po ng usaping ito. Kung uh, hindi po maghihigpit ang uh, S E C, yan, particularly ang Philippine S E C sa mga unlicensed platforms, uh, totoong mas marami po talaga sa atin ang maaaring mabiktima ng mga scams. Lalong-lalo na yung mga talagang baguhan dyan. Tandaan natin na bawat piso na nilalagay natin sa crypto ay pinaghirapan po natin yan. Hindi po ito basta-basta. Kung uh, magkakaroon po ng mas malinaw na gabay at proteksyon mula sa gobyerno, mas magiging confident po tayo sa pag-invest. Mas magiging healthy at saka trustworthy ang uh, yan, trustworthy. Yan, ang uh, buong uh, crypto ecosystem dito sa Pilipinas. Bukod pa dyan, kung mapipilitan po ang mga unlicensed platforms na umalis dito sa bansa at uh, magpa or magparehistro, yan, lalawak ang oportunidad para sa mga lehitimong negosyante na magbigay po ng tamang serbisyo para sa atin. Bilang panghuli, ang uh, masasabi ko naman tungkol dito ay uh, sa aking palagay, tama lang po ang panawagan ng uh, Infrawatch P H. Sa dami po ng scam na kumakalat ngayon dito sa mundo ng crypto, kailangan po ng tunay at saka konkretong aksyon mula sa S E C. Hindi po sapat ang uh, paalala. Kailangan lamang po ng, uh, kailangan po ng aktwal na hakbang. Pero sana hindi lang crackdown ang gawin. Bigyan din ng suporta at insentibo ang mga legit na players sa industriya. Dahil kung mas marami ang transparent at saka lisensyadong platforms, mas gaganda po ang daloy ng crypto trading dito sa Pilipinas. At para sa atin naman uh, bilang mga Pinoy crypto enthusiast, ay kailangan din natin na maging responsable. Tayo rin po ang unang uh, dapat na mag-ingat. Mag-research muna tayo bago tayo mag-invest at kung may naririnig tayong bagong platform, tignan muna natin kung ito ba ay registered at saka ligtas. Kaya ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.